Hello mga kumarites, magandang araw. Tara at samahan nyo na naman ako for today's mini vlog. Nakabili nga pala ako ng 1 kilong manok kanina, mga kumarites, at dahil puro hita nga yung pinili ko, eh balak ko i-marinade na lang yun. Kailangan nga ng kalamansi doon, kaya pumunta ako dito sa may likod ng bahay at tiningnan ko kung merong bunga yung kalamansi dito at eto, napakarami pala. Tamang-tama din at balak ko nga gumawa ng kalamansi juice dahil yung ubo ko eh napakatagal na hindi pa nawawala. Hindi ko nga maabot yung mga malalaki kaya mamaya ko na lang ipakukuha sa asawa ko at yung mga nandito na nga lang sa baba yung mga pinagkukuha ko. Ayan at napakarami palang laglag dito sa may baba, siguro dahil na rin sa sobrang hinog. Hindi ko na nga din pinakadamihan yung kinuha kong kalamansi, mga kumarites, at yung malalaki kasi eh hindi ko naabot dahil nasa taas. Sobra-sobra pa naman to sa gagamitin ko dahil konti lang talaga akong maglagay ng kalamansi kapag nagmamarinade ako. Kayo nang mag-adjust, mga kumarites, hindi ko sure kung marinade ba o marinate. Basta may mari, okay na yun. Pumasok na ako dito sa loob at hinugasan ko na nga tong 1 kilong manok na nabili ko at ito nga pala ay puro hita. Hahatiin ko nga pala to sa dalawang luto, yung kalahati ay ipanguulam namin sa tanghalian tapos yung kalahati naman ay pambukas ng umaga. Para may ipapabaon na ako kay Angelo at hindi na nga siya bibili ng ulam sa eskwelahan. Mas maganda nga rin pala hinihiwaan yung karne ng manok bago i-marinate, mga kumarites, para pumapasok yung lasa niya hanggang loob.
Bali yung dalawang hita nga pala ay pinahati ko sa gitna tapos ito namang dalawa ay hinayaan kong buo at ito nga yung uulamin namin ngayon. Eto at sisimulan ko na nga maglagay ng mga pampalasa dito katulad na nga lang nitong bawang tsaka ng paminta. Kung dati ang kasama nitong nilalagay ko ay oyster, ngayon ay susubukan ko nga itong ketchup. Napanood ko nga lang din yan, mga kumarites, at feeling ko nga ay masarap yung kalalabasan nito. Sa kalamansi naman ay dalawang piraso lang yung nilagay ko dahil nag-aalala nga ako at baka umasim. Wag na wag nga natin kakalimutan na lagyan to ng ating sarili. Syempre ano pa ba kundi toyo. Ayan at imimix-mix ko nga lang to, mga kumarites, at sigurado namang malinis yung kamay ko dahil naghugas naman ako kahapon. Amoy pa nga lang nito, mga kumarites, ay nakakagutom na pero tatakpan nga muna natin to ng mga isang oras bago iluto. Plastic na nga lang yung ikinover ko dito, mga kumarites, at wala naman tong takip. Tapos nung mga isang oras na nga ay iluluto ko na to sa airfryer. Malaking tulong nga kapag meron kayong ganito, biruin mo makakapagluto ka kahit walang mantika. Bali itong dalawang hita nga pala ay sinet ko sa 200 degree in 30 minutes. At ano pa nga ba yung masarap na sausawan dito kundi toyo at kalamansi na may sili sana. Yun nga lang wala kaming sili, mga kumarites, kaya pwede na to. Medyo matagal nga lang yung pagluluto sa airfryer, mga kumarites, dahil pagkatapos nga ng 30 minutes eh binaligtad ko naman yan. Sinet ko lang yan sa 25 minutes at ayun, sobrang perfect ng pagkakaluto. Pantay na pantay yung pagkakaluto, mga kumarites, at grabe napakabango talaga. Meron pa nga kaming natirang adobong sitaw, mga kumarites, at sinalin ko na nga to sa mangkok at hindi ko na rin ininit. Kaya naman din sa ganitong luto ay napakatagal ng buhay kaya pwede mo nga tong initin at ulit-uliting ulamin. Nung niluto nga to kahapon ng asawa ko ay nagsahog siya ng tiga bunga tapos kaninang umaga ay dinagdagan ko yan ng chicharon. Habang iniinit mo naman yung ganito ay pasarap pa ng pasarap. So yun lang naman for today. Thank you for watching, mga kumarites, at God bless sa ating lahat.